Isang bato ng katapangan, ang Corregidor noong ikalawang digmaang pandaigdig, Isla ng Corregidor. Sa banggitin pa lamang ang pangalan nito, sumasagi na sa ating isipan ang katapangan at sakripisyo. Ang mog na isla na ito na matatagpuan sa bungad ng Look na Maynila ay, ay gumanap ng mahalagang papel noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay simbolo ng pag-asa at paglaban kontra sa mananakop na mga Hapon. Ang isla ay mabigat na pinatibay ng mga kanyon at tunel. Ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay nakadestino dito. Silang inatasang ipagtanggol ang Pilipinas, isang mahalagang kolonya ng Amerika noong panahong iyon. Ang mga sundalo sa Corregidor ay lumaban ng may hindi matatawarang katapangan at determinasyon. Araw-araw silang hinarap ang pambobomba at paubos na supply. Sa kabila ng panganib, nagpakatatag sila na sumasalamin sa hindi mapigilang diwa ng paglaban. Ang walang humpay na opensiba ng mga Hapon ang tuluyang nagpabagsak sa Corregidor. Noong Mayo six, nineteen forty-two, matapos ang ilang buwan ng matinding labanan, sumuko si General Jonathan Wainwright ng Amerika sa mga Hapon. Ito ay nagmarka ng isang madilim na araw sa kasaysayan ng Pilipinas at Amerika. Ang isla ay naging isang kampo ng mga bilanggo ng digmaan. Libu-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang nagdusa sa ilalim ng malupit na mga kondisyon. Ang alaala ng kanilang sakripisyo ay nagsisilbing paalala sa atin ng kabayaran ng digmaan. Sa kabila ng pagbagsak, ang Corregidor ay nananatiling simbolo ng katatagan. Ito ay patunay sa katapangan ng mga lumaban at namatay na ipinagtatanggol ang kalayaan. Mga bulong ng nakaraan, mga kwento ng multo sa Corregidor. Bukod sa kahalagahan nito sa kasaysayan, kilala rin ang Corregidor sa mga nakakatakot na kwento at paranormal na aktibidad. Ang nakaraan ng isla ay puno ng mga kwento ng katapangan at trahedya na nag-iwan ng enerhiya na pinaniniwalaan ng marami na nananatili hanggang sa kasalukuyan. Ang Tunnel ng Malinta, isang network ng mga daanan sa ilalim ng lupa na ginamit bilang punong himpilan at ospital noong panahon ng digmaan, ay sinasabing isa sa mga pinakapinagmumultuhan na lugar. Ang mga bisita at tagapangalaga ay nagulat na nakarinig ng mga mahiwagang ingay tulad ng mga bulong at mga yabag na umalingawngaw sa mamasa-masa na mga tunnel. Sinasabi ng ilan na nakakita sila ng mga kaluluwa ng mga sundalo. Ang kanilang mga uniforme ay gula-gulanit at ang kanilang mga mukha ay bakas ang hirap na kanilang dinanas. Ang mga multo na ito ay sinasabing hindi naman nananakit. Ang kanilang presensya ay paalala lamang ng mga sakripisyong ginawa sa loob ng mga pader ng tunnel.
Section four, Mga turista at mga pamaalam na kaluluwa, mga engkwentro sa hindi maipaliwanag. Sa paglipas ng mga taon, maraming kakaibang pangyayari ang naiulat ng mga turista at paranormal investigators sa Corregidor. Ang mga bumibisita sa mga guho ng ospital sa isla ay nagsasabing nakakarinig sila ng mga ungol at iyak. Ang ilan ay nagsasabi na nakakakita sila ng mga anino na gumagalaw sa mga sira-sirang silid. Ang mga ghost hunter ay nagsagawa ng mga investigasyon sa isla gamit ang mga E M F reader at recording equipment upang makuha ang ebidensya ng mga paranormal na aktibidad. Sinasabi ng ilan na nakapag-record sila ng E V Ps o Electronic Voice Phenomena na kumukuha ng mga bulong at boses mula sa kabilang buhay. Totoo man o gawa-gawa lamang ng malikot na imahinasyon, hindi maikakaila ang nakakatakot na aura na bumabalot sa Corregidor. Ang kasaysayan ng isla ay malalim na nakaugnay sa mga kwento ng mga taong nabuhay, lumaban at namatay doon na nag-iwan ng hindi maikakailang enerhiya na patuloy na humuhumaling at nagpahanga sa mga bisita. Section lima. Bisitahin ang Corregidor, kasaysayan at pamana ang naghihintay. Ang isla ng Corregidor ay isang destinasyon na dapat bisitahin. Nag-aalok ito ng sulyap sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan. Galugarin ang mga guho ng mga instalasyong militar. Maglakad sa mga umalingawngaw na tunnel. Isipin ang katapangan ng mga sundalong nanindigan. Ikaw man ay mahilig sa kasaysayan, mahilig sa mga paranormal, o naghahanap lamang ng kakaibang karanasan sa paglalakbay, ang Corregidor ay may may aalok sa iyo. Ito ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan, kung saan nabubuhay ang kasaysayan. Bisitahin ang Corregidor at tuklasin ang mga kwentong nakaukit sa kaibuturan nito.